Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang Brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 105.1 Brigada News FM. News FM. Manila. Manila. The Music and News Authority.
Mga kabrigada, ating one time, the new Filipino time, alas 6 na ng gabi.
That time check was brought to you by DriveMax Adult Herbal Capsule. Tatagal ka ba? Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News FM Manila.
Ang programang ito ay hatid sa atin ng DriveMax Capsule, lalaking laging umaangat.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Sa ulo ng mga balita sa DriveMax, Brigada Balita Nationwide.
Headlines.
DepEd naglabas na ng show cause order laban sa teacher na nag-viral matapos pagalitan ng kanyang mga estudyante.
Headlines.
Pagkakaroon ng foul play, hindi nakikita ng PNP sa pagkamatay ng isa sa mga akusado sa Percy Lapid killing.
Headlines.
Senadora Hontiveros naglabas na ng patunay na kay Quiboloy talaga nanggaling ang naglipanang 17 kondisyon upang humarap siya sa pagdinig ng Senado.
Headlines.
Pagkasuspende ng live stream sa Lotto Draw noong February 27, kasama raw talaga sa procedure ayon sa PCSO.
Headlines.
People's Initiative huling opsyon daw para maisakatuparan ang Economic Charter Change.
Headlines.
At dating kongresista pinagsosori matapos umanong pagbanta ang sasampalin si First Lady Liza Araneta Marcos.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Drive Max Brigada Balita Nationwide. Drive Max Balita. Balita.
Magandang gabi, Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo mula sa 105.1 Brigada News FM Manila. Ito na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Araw pa ngayon ng Lunes, March 18, 2024. Kami niyo magiging tagapagbalita. Ako si Brigada Abner Francisco.
At Brigada Sheila Matibag.
Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
At sa detalye nating mga balita, nag-issue na ng show cause order ang Department of Education o DepEd sa nag-viral na teacher na nakuha ng pinagagalitan ng kanyang mga estudyante. Ayon kay DepEd Assistant Secretary Francis Bringas, inilabas ang show cause order kaninang umaga para sa nasabing guro na nakabase sa Metro Manila. Sa nag-viral na video, mga kabrigada, maririnig ang pangmamaliit ng teacher sa kanyang mga estudyante. Binigyang diin ni Bringas na hindi nila nais maging subject ng public scrutiny ang nasabing guro. Mababatid na isa sa mga sinabi ng teacher ay hindi ako nag-board exam para lang hindi irespeto ng mga katulad ninyong wala pa namang nararating sa buhay. Hindi na kayo matalino sa mapa ng mga ugali ninyo. Regional Office ng DepEd ang hahawak sa investigasyon sa sandaling tumugon na ang teacher sa nasabing viral video.
Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, walang senyales ng foul play sa pagkamatay ng dating Bucor official at isa sa mga akusado sa Percy Lapid Slay na si Ricardo Zulueta ayon sa Philippine National Police. Sa press briefing, sinabi ni PNP spokesperson Police Colonel Jean Fajardo na mismong kapatid ni Zulueta ang nagdala sa kanya sa ospital bago ito pumanaw. Aniya, nag-issue na ang ospital ng death certificate kung saan cerebrovascular disease, intracranial hemorrhage ang kinamatay ni Zulueta. Dagdag pa ng opisyal, humiling ang pamilya ni Zulueta na hayaan munang magluksa pero nangakong makikipagtulungan naman sa PNP. Nilinaw naman ni Fajardo na sa kabila ng pagkamatay ni Zulueta ay magtutuloy-tuloy pa rin ang kaso.
Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Sa iba pang mga balita, mga kabrigada, pinaghahanda na ng Philippine National Police ang Change of Command Ceremony at Retirement Honors para kay PNP Chief Police General Benjamin Acorda Jr. Sa pulong balitaan, sinabi ni PNP spokesperson Police Colonel Jean Fajardo na nakatakdang gawin sa March 27 ang Change of Command ceremony sa papalit kay Acorda na matatapos ang term extension sa March 31, 2024. Ayon kay Fajardo, wala pa siyang impormasyon sa kung sino ang papalit kay PNP Chief. Paliwanag naman ni Fajardo na base sa umiral na batas, ang presidente lamang ang may sole prerogative at authority na pumili ng susunod na Chief PNP. Nabatid na kwalipikado sa susunod na mamuno sa PNP ang mga opisyal na may ranggong general at pataas.
DRIVEMAX Balita. Balita.
Samantala, Senadora Risa Hontiveros naglabas ng mga resibo na kay Quiboloy talaga nanggaling ang naglipa ng 17 kondisyon upang humarap siya sa pagdinig ng Senado. Ang detalye ng balita alamin po natin kay Brigada Ann Cortez. Brigada Ann, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kinumpirma ni Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality Chairperson Senadora Risa Hontiveros sa naganap na press conference ngayong araw na totoong nanggaling kay Apollo Quiboloy ang 17 kondisyong naglipana sa social media. Ito'y sa kabila nga ng di umano'y panlilinlang ni Attorney Ferdinand Topacio na isa lang itong fake news. Kaugnay nito bilang pruweba ay nilabas ng senadora sa kanyang presentasyon ang dalawang video kung saan mismo sa bibig na ni Quiboloy nanggaling na hinahamon niya si Hontiveros na harapin ang 17 niyang kondisyon. Alinsunod nito, binigyan diin ng senadora na hihilingin niya na kay Senate President Migz Zubiri ang agarang pag-i-issue ng arrest order laban kay Quiboloy. Maaalala, isa sa mga kondisyon ni Quiboloy upang humarap siya sa pagdinig ay ang pagbabayad ng Senado sa kabuuang gastos ng kanilang biyahe gamit ang private jet flight, maging paghahanda ng kanyang pagkain base sa kanyang dietary requirement at pagbabayad sa kanyang tutuluyan sa isang 5-star hotel. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX Balita. Balita.
Nilinaw naman ng Philippine Charity Sweepstakes Office o PCSO na ang pagkasuspindi ng livestream sa Lotto Draw noong nakaraang buwan ay sadyang bahagi ng kanilang procedure. Ito ang binigyang diin ni PCSO Assistant General Manager for Product Development and Marketing Sector na si Arnel Casas sa pagpapatuloy ng investigasyon ng Senate Committee on Games and Amusement sa integridad ng Lotto Games matapos ang minor glitch sa 2 p.m. February 27 draw para sa Swertres sa Lotto Game. Ipinunto ni Senate Panel Chairperson Senador Raffy Tulfo na dapat ipinakita kung paano inayos ang machine ng nag-live matapos ang glitch. Anya, karapatan ng taong bayan na malaman ito. Maring sinabi ng senador na kapag ka may nangyaring glitch o malfunction, huwag mag-o-off air at dapat magpapatuloy ang pagbobola ng numero ng live.
The more na nagtatago ra kasi, the more na magdududa ang taong bayan. Sa susunod daw na mangyari ulit ang ganitong insidente, dapat nang makita kung saan anong klaseng remedyo ang ginagawa ng PCSO sa kanilang mga machine.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, isinusulong ngayon sa Senado ang panukalang batas na nagdedeklara sa anibersaryo ng pagkakatatag ng Iglesia ni Cristo bilang isang special non-working holiday sa buong bansa. Ang panukalang batas ay inihain ni Senador Jinggoy Estrada at sinimulan ng talakay ng Senate Committee on Constitutional Amendments and Revision of Codes na pinamumunuan naman ni Senador Robin Padilla. Nais ng mga senador na maideklara bilang holiday ang July 27 kada taon para bigyan ng pagkakataon ang mga kasapi ng INC na maipagdiwang ang anibersaryo ng kanilang simbahan. Iminungkahi naman ni DILG Assistant Secretary Romeo Benitez na bukod sa anibersaryo, dapat kilalanin din ang mga naging ambag ng INC sa pag-unlad at pagtulong sa mga Pilipino. Kabilang sa mga nagpahayag ng suporta sa panukalang ito, sina Senador Robin Padilla, Senador Ronald Bato de la Rosa at Senador Francis Tolentino. Gagawan pa ng committee report ang pagdinig ng komite, saka ito isasalang sa deliberasyon at pag-aproba sa plenaryo ng Senado.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, kulang pa sa pangil. Ito ang naging paglalarawan ni Party List Representative Raul Manuel sa nilagdaang batas ni Pangulong Bongbong Marcos na nagbabawal sa no permit no exam policy. Sa panayam ng Brigada News FM kay Manuel, sinabi nitong nadilyot o napakaluwag ng parusa sa mga paaralang lalabag sa naturang batas dahil tanging administrative sanction lamang ang ipapataw sa mga violators sa halip na multa. Si Manuel ay isa sa mga may akda ng batas sa Kamara, bagamat masaya siya sa pag-o na pakikinabangan nito ng mga mag-aral. Pero dismayado siya dahil parusa sa mga lalabag sa batas ay napakagaan.
Pabebe yung gobyerno sa administrative sanction. Eh di pwedeng ano lang, warning lang o susulatan lang. Kung meron talagang matigas yung ulo, edi dapat pwedeng ma-demote, ma-expel, matanggal sa pwesto o ano pa.
Hindi rin nagustuhan ni Manuel ang final version ng batas na kailangan pang humingi ng certification ng mga estudyante sa DSWD bago sila mapayagan na makakuha ng pagsusulit. Kapag panahon ng exam daw kasi dapat nakatuon ang atensyon ng mga estudyante sa mga paghahanda at hindi sa pagkuha ng kung ano-anong mga requirements.
Pwede maging implication po niyan, eh, baka kung ano-ano na namang mga dokumento ang hingin sa estudyante eh, para payagan siya mag-exam. Eh, gusto nga po natin, di ba, na kung maniningil, hindi na isabay sa exam period.
Binigyang diin naman ni Manuel na handa ang kanilang tanggapan na tumanggap ng reklamo sakaling may mga problema sa implementasyon ng bagong batas.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
Samantala, People's Initiative, huling opsyon na raw para maisakatuparan ang Economic Charter Change. Ang detalye ng balita alamin po natin kay Brigada Haji Kaaminio. Brigada Haji, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Hindi dapat maging problema ang paraan ng pagboto ng dalawang kapulungan ng Kongreso sa pag-amyenda sa economic provisions ng 1987 Constitution. Sa panayam kay dating House Committee on Constitutional Reform Chairman at Leyte Representative Vicente Ching Veloso, sinabi nitong ipipilit pa rin nila sa Commission on Elections ang third mode ng pagboto sa Charter Amendments o ang People's Initiative. Hindi anya maituturing na legislation ang pagbabago sa konstitusyon at proponents lamang ang Kongreso kaya hindi uubra ang separate voting sa Bicameral Conference Committee. Punto nito, taong bayan ang masusunod bilang legislators at sila ang makakapagpasya sa panukalang amyenda sa saligang batas. Iginiit din ni Veloso na wala ng ibang paraan kundi ang People's Initiative dahil lagi namang dead on arrival sa Senado ang pagpapatawag ng Constituent Assembly at Constitutional Convention. Nakatitiyak kasi ang dating Court of Appeals Associate Justice na maaaprubahan na sa Kamara ang Resolution of Both Houses No. 7, samantalang sa Senado ay nananatiling questionable. Bilang isa sa petitioners ng People's Initiative, pinasinungalingan naman ng dating kongresista ang mga alegasyon na nagkaroon ng suhulan ng mangalap ng pirma sa iba't ibang bahagi ng bansa. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaaminyo ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Dapat nang mag-public apology ang dating kongresista na si Glenn Chong sa kay First Lady Liza Araneta Marcos matapos umanong magbanta na sasampalin ito sa kasagsagan ng prayer rally ng mga taga-suporta ni Apollo Quiboloy. Ayon kay Surigao del Norte 2nd District Representative Robert A. Barbers, hindi kilos sa isang gentleman ang ginawa ni Chong, lalo't ipinagdiriwang ang Women's Month kaya dapat itong humingi ng tawad kay Marcos. Napanood din ni Surigao del Sur Representative Johnny Pimentel ang video at kinundena ang anyay kawalan ng respeto sa unang ginang. Nagsilbi si Chong bilang kinatawan ng Biliran mula 2007 hanggang 2010. Tumakbo siya bilang senador noong 2019 midterm elections, ngunit ito ay natalo.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, traffic at iba pang problema sa NAIA, sosolusyonan ng SMC sa loob ng 6 na buwan. Ang detalye po ng balita alamin natin kay Brigada Maricar Sargan. Brigada Maricar, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nangako ang bagong concessionaire ng Ninoy Aquino International Airport o NAIA na susolusyonan nila ang nararanasang matinding traffic papasok at palabas ng airport. Sa ambush interview sa President at CEO ng San Miguel Corporation na concessionaire ng NAIA PPP na si Ramon Ang, sinabi nitong magdadagdag sila ng mga bagong kalsada mula Skyway na kokonekta sa NAIA Expressway pababa sa Terminal 3. Mapapaiklian niya nito ang biyahe mula Skyway patungong Terminal 3 ng 10 minuto, habang 5 minuto na lang ang gugugulin sa biyahe mula Terminal 3 patungong NAIAX. Dahil gagawa rin ng bagong 3 lanes access at maglalagay ng U-turn access patungong Pasay. Nangako ang business magnate na gagawin nila ito sa loob ng 6 na buwan mula pagkatapos na ma-take over sa kanila ang pamamahala sa operasyon ng paliparan. Maliban naman sa problema sa trapiko, idinagdag pa ni Ang na sisiguraduhin nilang magiging saksakan sa linis ang airport, dadagdagan ng mga upuan pati mga aircon. Nabatid na sunod-sunod ang naging kontrobersiya sa NAIA nitong mga nakalipas na linggo dahil sa surot, daga at ipis. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Ito namang motorbangka na iligal na dumaong sa Puka Beach sa Boracay naharang. Brigada Marivic Ilin, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Isinilbi ang search warrant para sa paglabag sa Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act sa isang senior citizen sa isla ng Boracay. Kinilala ang inarestong suspect na si Jamel Marin, 63 anyos, isang tour guide at pansamantalang naninirahan sa Sitio Bulabog, Barangay Balabag, Boracay, Malay, Aklan. Na-recover sa loob ng kwarto ng suspect ang isang unit ng caliber 45 M1911 Colt made na may serial number 191206 na mayroong magazine, 7 live ammunitions, isang extra magazine na may 7 live ammunitions ng caliber 45 at 12 extra live ammunitions. Isinagawa ang operasyon ng Malay Municipal Police Station at isinilbi sa suspect ang search warrant na pirmado ni Honorable Bienvenido P. Barrios Jr., Executive Judge, Regional Trial Court, 6th Judicial Region, Branch 3, Kalibo, Aklan, na may petsang March 11, 2024. In the heart of changing lives, ako sa Brigadang Marivic Ilin, 99.3, Brigada News FM Kalibo, The Music News Authority.
Drive Max. Balita. Balita.
Samantala, tiniyak ni Senador Christopher Bong Go sa kanyang naging mensahe sa 1,016 na displaced workers ng Mulanay, Quezon na patuloy lang ang pagseserbisyo niya sa mga ito hanggang sa abot ng kanyang makakaya. Kaugnay nito, nagpaabot din siya ng karagdagang tulong sa mga ito sa pamamagitan ng pagbibigay ng pagkain, masks, bikes, shirts, vitamins at bola ng pambasketball at volleyball. Samantala, nakatanggap din ng ilan sa mga ito ng sapatos at mobile phone. Maalala, ang nasabing relief operation na ginawa ng kanyang malasakit team Ay isang partnership program kasama si Senador Robin Padilla na naglalayong ipakita sa publiko na kasangga ng mga ito ang Senado.
Drive Max. Umaangat na balita.
Alam niyo ba mga kabrigada na dahil sa mga kalalakihan ay mas naging espesyal ang pagdiriwang ng Buwan ng Kababaihan ngayong Marso sa Quezon City? Ayon kay Quezon City Mayor Joy Belmonte, muling binuhay at pinalakas ang programang Men Opposed to Violence Everywhere o MOVE. Ang movement na ito ay isang kilusan na layong burahin ang lahat ng uri ng diskriminasyon, karahasan at pang-aabuso laban sa mga kababaihan. Sa pagsulong ng adbokasyang ito, ikinatuwa ng alkalde na napakainit ang pagtanggap at suporta ng mga kalalakihan. Kabilang sa mga tungkulin ng kilusang ito ay ang pagbubukas ng kamalayan ng kalalakihan tungkol sa mga ugat at masamang epekto ng karahasan sa mga kababaihan sa pamamagitan ng edukasyon. Sila rin ang unang tututol at kukontra sa mga baluktot na pananaw at pag-ugaling magpapalaganap ng karahasan sa kababaihan. Inaasahan din na magiging aktibo sila sa pagsasalita kapag ka nakakakita ng pang-aapi sa kababaihan. Kabilang narito ang pag-aalok ng suporta sa biktima at tumulong para managot ang mga nagkasala. Yan ang tunay na samahan ng mga kalalakihan, tagapagtanggol ng karapatan ng lahat ng mga kasapi ng lipunan, lalo na siyempre ng mga kabataan at kababaihan ang tinaguriang mga vulnerable sectors. Yan ang ating DRIVEMAX umaangat na balita. Hatid sa atin ng DRIVEMAX Plus Herbal Capsule. DRIVEMAX Plus Herbal Capsule, lalaking laging umaangat.
Brigadahan, Brigadahan, One Tahanan, One Tahanan. Isang bayan, isang brigadahan, Brigadahan.
Tampok sa ating Brigadahan One Tahanan ngayong gabi ang Brigadahan ng Brigada News FM Davao upang tulungan ang mag-inang hindi makalabas ng ospital dahil sa hindi nababayarang hospital bills. Nagmistulang bilanggo sa loob ng pagamutan ang isang mag-ina sa Calinan, Davao City dahil hindi sila pinayagang makalabas dahil sa hindi nababayarang bill sa ospital. Dahil dito dumulog sa Brigada News FM Davao ang isang ginang upang humingi ng tulong para makalabas ng ospital ang kanyang anak at apo. Isinalaysay ni Nanay Virginia Buno sa Brigada News FM Davao na isinugod sa Robilio Hospital ang kanyang mahigit isang buwan pa lamang na apo dahil sa impeksyon sa dugo. Sa awa ng Diyos, gumaling naman si Baby Drake Kyle Buno. Subalit ang malaking problema nila ay ang malaki ring bayarin sa ospital na umabot ng 53,000 pesos. Sa kanyang pagdulog sa Brigada News FM Davao, nagmakaawa si Nanay Virginia sa mga tagapakinig na tulungan silang makalabas sa ospital, lalo na ang kanyang anak at apo. Hindi naman siya nabigo dahil bumuhos ang tulong mula sa mga tagapakinig ng himpilan, mga volunteers at mga kasapi ng Brigadahan One Tahanan.
Umabot ng 8,000 pesos ang nalikom na pondo, subalit hindi pa rin ito sapat upang bayaran ang outstanding balance sa ospital. Kaya sinamahan na mismo ng mga staff ng Brigada News FM Davao si Nanay Virginia upang pakiusapan ng ospital na bigyan sila ng diskwento. Nakumbinsi naman ang tagapamahala ng ospital na bigyan sila ng diskwento at payagang makalabas ang mag-iina sa kondisyong paunti-unti nilang babayaran ang balanseng 20,000 pesos. Matapos pumirma ng promissory note, hindi nag-aksaya ng panahon ang mag-iina at iniligpit ang kanilang gamit upang makauwi na matapos ang 2 buwang paghihintay. Sinundo ng sasakyan ng Brigada News FM Davao ang mag-iina at hindi lang sila libreng sakay dahil binigay din sa kanila ang libreng gatas at mga food packs para sa mag-iina. Emosyonal na nagpasalamat ang nanay ng sanggol sa mga kabrigada nating walang pag-aalinlangan na nagpaabot ng tulong para malutas ang kanilang problema.
Lipay pud kay ko sa tanang nitabang namo sa mga tao nga maski wala kaila namo, wala mi nagkakitaay pa jud. Nitabang jud intawon, nitabang na jud intawon sila. Wala na po ko laing gikuan nila, ma'am, kundi magpasalamat lang jud ko nila sa kinasing-kasing na akong pasalamat nila, ma'am, silang mga tabang. Salamat jud kaayo. Ginoo ra jud makabalos ninyo. God bless. God bless.
Maraming salamat, Brigada News FM Davao. Maraming salamat sa ating mga donors at mga kasapi ng Brigadahan One Tahanan sa walang sawang pagsuporta at pagkalinga sa ating mga minamahal na kabrigada.
Brigadahan, Brigadahan, One Tahanan, One Tahanan. Isang bayan, isang brigadahan. DRIVEMAX Balita. Balita.
Mga kabrigada, inyo na po napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang DRIVEMAX Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama buong pwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po inyong malingkod. Ako si Brigada Abner Francisco.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat sa inyong pagkikinig mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay inihatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking laging umaangat.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.
Ang init, mausok, lahat ay tila ba ang lalim ng iniisip, nakasimangot, busy sa katabi, kunot noo sa taas ng listahan ng mga bayarin. Ang ingay, buhay kalsada nga naman.
Kuya, bayad po.
Salamat! Basta ako, kayod lang ng kayod sa araw-araw. Kampante ako, naka-Power Cells Herbal Capsule ata to. So paano? Bukas ulit?
Mahalagang paalala, ang produktong Power Cells brand ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.